Hi guys, kamusta kayong lahat? So ngayon ay araw ng linggo at medyo malamig pero mataas yung araw. Nasa labas ako ng company namin. So ngayong araw guys is wala kaming pasok. So day off namin, bihira lang to kaya sasamantalahin natin na makapag-grocery. At nung nakaraan kasi nag-post ako na 150,000 malinis yung sinasahod namin dito. So madami nag-comment doon at madami na curious. So sabi nila kung 150,000 yung sinasahod nyo dyan malinis, magkano naman yung natitira? At marami din nag-comment doon kung magkano daw yung budget ko sa pagkain sa isang buwan. So ngayong araw guys, papakita ko sa inyo kung magkano ba or mura ba yung mga bilihin dito, kung anong diskarte ginagawa ko para makatipid. Kasi sabi ng mga nasa comment, malaki nga sahod nyo dyan pero sobrang mahal lang cost of living, 'di ba? Pero sa totoo lang guys, dito sa Korea, kahit mahal yung mga pagkain, pag kinonvert mo sa peso, pero sobrang affordable kasi malaki din naman talaga ang sahod dito. So bibigyan ko lang kayo ng idea guys, kaya panoorin nyo. Kaso lang sobrang lamig talaga. <laughs> Musok-usok pa. Pero natunaw na yung yelo sa paligid natin. Siguro mga ilang weeks pa babalik ulit, mag-i-snow ulit. Pero tingnan mo muna guys yung paligid at nakakabulol yung lamig. So tatawag lang akong taxi guys para papakita ko sa inyo yung itsura ng grocery doon, kung ano yung mga bibili natin. So ayan.
입니다.
여기 시향 침대요.
송우리 가세요.
네, 송우리 터미널요.
네.
So ganun lang kabilis tumawag ng taxi dito guys. Paulit-ulit lang, sabihin mo lang yung lugar na pupuntahan mo at yung lugar ng location mo, pipick upin ka na nila within 5 minutes, mga ganun katagal. So yun guys. 안녕하세요.
처음엔 좋았습니다.
감사합니다. So guys, yun lang yung medyo magastos dito, yung taxi. So guys, ito pala yung Sunguri. So dito kami nag-grocery dahil andito lahat ng mga bilihan ng mga pagkain, kung ano-ano mga kailangan natin. So kumpleto dito. So yan, napakadaming ibang lahi dito. Pero doon muna tayo bibili sa bilihan ng mga karne at yun ang uunahin natin.
So pag andito na rin kayo guys, masarap din sa feeling kasi syempre independent ka na, di ba? So ang sarap na ikaw yung namimili, ikaw yung nag-aasikaso sa sarili mo. So nagagawa mo lahat. Syempre responsibilidad mo yung sarili mo. So dapat matuto ka mag-budget, makain mo yung gusto mo. Basta kung ano-ano, malaya ka, may freedom ka. Kaya napakasarap na maging independent guys. So kailangan ma-practice niyo yan para pag andito na rin kayo, kung saan man kayong bansa, eh syempre kayanin nyo. Makasurvive kayo. So ito guys, ito yung bilihan ng mga karne. So yung mga itlog. Ito, 5,000. Itong buo naman, 7,000. Tapos ito guys, libre lang to, free lang to. Basta bumili ka, free lang yan. Ito, sobrang tataba kasi nito. Pero hindi mo na makakain yan, high blood ka niyan. Ito, medyo mahal na to. 8,710. Baka. Ito pa 10,000. Ito naman tenga, 9,000. Ito naman buto, 9,000. This one, 10,000. Ito buto. Pork chop, 10,000. 5 lang oh. Tela. Ito, 4,000 lang siya. So, kailangan natin eh. 4,000. So, ito, kuha na ito. 1, 2, 1, 2, 3. 3. Ito, kukunin natin ito. Isa.
Kamsahamnida. So ito yung binili natin guys, oh. So 12,000 won lang siya, 'di ba? 12,000 won. Parang nasa ano lang yan. Nasa, kung i-convert natin, nasa 400 pesos lang yan. Oh. Meron na tayong, 'di ba, mga karne ng manok na pipiprito. Mabilisan lang, 'di ba? So guys, nakita nyo ba yung binili natin? Tatlong karne na yon guys. Legs, dalawang legs, tapos yung pitcho, 'di ba? Ilang kainan na yon. So mahal ba yung 12,000? Napakamura nung guys. Sa totoo lang, na mas mahal pa nga dito yung ano, mas mahal pa dito yung mga gulay. So yun guys, medyo nagkamali tayo ng suot ngayon. Dahil nakadalawang patong lang tayo, pero sobrang lamig pa rin pala talaga sa labas. So tingnan nyo yung mga suot nila, talaga makakapal na. So wala, bida-bida tayo eh. So pupunta naman tayo ngayon sa pinaka-grocery, sa pinupuntahan ko para makabili tayo ng mga tinapay, mga kung ano-anong mga pangrekado. So tatawid tayo at tingnan nyo yung paligid guys, kung gaano sila ka-disiplinado. Diba ang ganda ng sistema nila sa daan, diba? Lahat halos ng kanto may stoplight. Ayan oh. So wait lang kayo ng moment nyo na makarating din kayo dito. Diba? So yan. Ganyan ang mga lahi dito guys na madami talaga. Mga Indians, mga Bangladesh, or sila yung mga pinakamadadami dito kasi sila yung mga pinakamagagaling, mga fluent mag-Korean. Kasi mataas yung ano nila, average nila sa exam eh. Hindi kagaya sa ating mga Pinoy. Kahit pasang awa, okay na. Pero sa kanila meron silang standard na talagang mataas. Kaya magagaling sila, mga fluent sila mag Koreans. So tara. So yan guys, may nadaanan tayo mga ukay dito. Ang dami, gaganda. So pag nilalamig ka, ayan, may emergency ano naman. Ay bro. Gala-gala lang. Ito naman yung bilihan ng mga prutas dito. Meron din sila mga mangga. Ayan. 5,000 yung mangga nila. Oh. Yung grapes nila, 5,000 din. Ito 7,000 naman siya. Mahal ngayon kasi winter. Oh, 20,000 naman yung orange. Alam nyo, ito masarap to guys. Ito yung masarap. Yung saging naman, mura lang talaga. 3,500. Ito tayo. Ano sa'yo?
네, 안녕하세요.
조심해야 돼. 안 추워요?
So, 조금만.
근데 옷을 얇게 입었어요. 감기 걸려요.
감사합니다. So, kita nyo guys. Ito, kapiraso lang 5,000 na kaagad. 5,000 para mga nasa 200 pesos. So, nakaka 12,000 na tayo plus 5,000. 17,000 muna guys. So, mura pa rin. And guys, meron din Farmers World Food. Diyan nakakabili ng iba-ibang lahi. Mga Vietnamese, mga Thailand, kung ano-ano pa. Pero dito, Kmart, ito talaga yung pinaka main na grocery dito. So tingnan natin guys. So yan, halo-halo iba-ibang lahi nandito. Basta weekend, sobrang daming tao niyan. Dito kasi medyo mura-mura dito kumpara sa ibang grocery. So andyan yung mga sibuyas, mga kamote, mga luya, bawang, frozen food. Pero hindi na ako bumibili ng mga frozen food guys eh. Yan. Mga karne. Dito mahal yung manok dito eh. Ito naman baka, mahal ang baka dito guys. Tsaka konti lang makakain mo dyan. Meron din namang isda, 6.5, pero hindi yan masarap. Yan, yung isda dito guys, mahal. Tamo, tatlong piraso, 13,800, 14,800 yung pusit. Eh, ito namang, ano naman na to, shells na to, 9,000. Ako, ang mahal. Grabe. Yan ang mga mahal dito. Ito mura dito, mga frozen. Ito naman, tahong yan, medyo mura, masarap na oh. Matagal tayo hindi nakakatikim ng tahong, ilang taon na. Diba? Pero mas masarap yung tahong na sariwa eh. Ito medyo ano na to, bilasahan na to guys. Oh, meron din sila ditong talaba. Ayan, sarap, nakakamiss talaga no. 7,800. Mahal sila guys, mahal. Mahal to. Boss. Ito minsan yung inaabangan ko kasi gusto ko magsigang. Masarap magsigang to, 6.5. Salmon, yan. Kaso lang ulo yan, ulo. Kaso lang wala tayo sa mood ngayon magluluto ng ganyan kasi winter. So, puro chichirya muna tayo ngayon kasi winter nga. Nakakatamad kumilos. So dito ka talaga mapapagastos sa mga ganito guys eh, oh. Yung mga ganito kasi 5,200 siya. So parang 400 pesos na rin. Dalawang piraso na ganito, dalawang box. Pero okay na rin naman to. Masarap din naman to pang ano, nguya-nguya. Sarap to. Pero tingnan. So ito tayo, bili rin tayo nito. Yan. Importante guys pagka bago matulog. Yan.
Eto rin pala. Importante din pala may noodles tayo kasi masarap maghigop ng sabaw pagka malamig. So, itong mga isa-isa na to, ito medyo mahal siya. Kumpara bibili ka ng madamihan na isang buo or ganito. Pero sa totoo lang, mas convenient pag nakakap na kasi hindi ka na magluluto sa kaldero, 'di ba? Hot water na lang. So kukuha tayo niya ng madamihan. So ito guys ay, oh yan no. Kaso lang bitin pala tayo ngayon, bitin tayo dyan. Maliit lang yan eh. Sige, yun, ito pala siya guys. Ayan siya oh. May napanood ako sa Facebook na ganito. Yan. Bibili ka ng ganito, tapos bibili ka na lang ng mga slice na meat. 'Di ba? Parang ano na, shabu-shabu. So ito magkano to? 4,000 lang siya, 5 piraso. Mura siya. So ito tayo. Diba, ganyan. Pang isang linggo na yan. Hindi ba maubos isang linggo yan? Hindi naman araw-araw nag-ano ka. Dito naman sa mga sabon, hindi ka naman weekly bibili ng sabon. Pag bumibili ako ng sabon, tulad ng ito, ang binibili ko kasi guys yung ano eh, yung ganito. Yan. Yan ang binibili ko. Dito ka lang mapapamahal sa panlaba. Pero once a month ka lang naman bibili. Yan, 12,500 siya. Parang nasa ano na rin, 450 pesos. Diyan ka lang mapapamahal sa mga ganyan bilihin. Pero once a month mo lang bibilin yan. Pero ako meron nakabili na ako ng ganyan. Tsaka huwag kayong gagamit ng powder pag winter kasi namumuo siya. Namumuo. Yan, tips yan ha. Mas maganda liquid pag winter. Dito naman sa mga juice guys, nako. Dati kasi matakaw ako sa juice pero parang feeling ko baka magka-diabetic na ako kasi sobrang takaw ko sa mga Sprite, Coke, yan, mga ganyan matatamis. Kaya hindi na ako bumibili ng mga ganyan ngayon. Pero mura pa rin sila kasi ito 1,000 lang siya oh, each. Parang 40 pesos lang. So pag nagki-crave ka lang, pwede kang bumili ng ganyan, 'di ba? Coke, yan, yung mga ganyan, Diyos ko po. Very unhealthy sila. Kaya ang binibili ko guys is eto, mga gatas na lang. Yan, pero dahil may gatas pa nga tayo doon, hindi muna ako bibili. Pero sobrang mura pa rin talaga. Ito medyo mahal to. Green Denmark Almond. So 4,000 siya. So parang 4, 8, 12, 16, parang 160 pesos.
Pero kung gatas naman talaga na mga fresh milk, eto mahal siya guys, 7,000 yan, ganyan lang oh. Oo, diba? Mahirap kasi bumili ng ganito kasi pag binuksan mo na, mabilis siya mapanis. Kaya tips ko, bumili na lang kayo ng powder. Diba? Pag powder milk kasi ang inano mo, binili mo, eh mas tatagal. Tapos syempre, ngayon guys, dahil medyo masarap magmuni-muni after work, pagod. So tingin tayo ng mabibili natin na eto. Mahal din kasi talaga guys eh. Ayan oh, 4 na piraso, 10,000. Grabe no. Ay, oo nga pala guys, ito pala. Kung gusto mo pala mag chill-chill, ito ka. Ito yung bilhin mo. Magoli, yan oh. 1,400 lang siya. Ito, after mong kumain, pwede ka nito mag-shot-shot ka nito. Diba? Okay na to, yan. Masarap na pampatulog yan. The best yan. So, dito naman tayo sa mga tinapay guys. Ito. So, 3,800. So, hayaan nyo na. Mura yan. Isang linggo nyo na makakain yan. Strawberry jam. Ang tamis masyado. Daming chocolate, daming temptation guys. Ang daming temptation. Kaya pag nandito ka na, dapat stick ka lang doon sa bibilhin mo talaga. O, diba? Tips na rin yan ha. Stick ka lang dapat doon sa bibilhin mo talaga. Kasi pagka lahat ng gusto mo, binili mo dito, nako po, talaga ma-out of budget ka na. So nakita nyo ba yung mga ibang lahi na yan guys? So sila yung mga Indian yan sila, mga ano, meron sa buhok. Diba? Kailangan matuto ka talaga makisama dito. Mabait naman yan sila. Kagaya lang din natin, diba? Naghahanap buhay. Pag wala na makain, punta ng grocery. Buhay na ulit. Yung gulay nga pala guys dito, ayan o. 2,600. Diyos ko po, kapirasong repolyo. Pala magpapamahal dito guys is yung bigas. Dito, ito medyo magastos talaga ang bigas. Kaso lang, syempre, once a month ka lang din bibili or twice or yung isang sako na to, eh, dalawang buwan mo na. So meron niyang 45,000, 35,000. Dito ang bigas ay 30,000. Ito 27.
Ito 5,000 won. Sarap. Yan, may mga chichira din dito guys. Dati dito ako nagtrabaho, dyan, sa Oishi. Yan, dyan ako nagtrabaho dati. So maraming ukay-ukay dito. Ayan. So yun lang, pag ganyan-ganyan lang binili natin, pero marami na rin, di ba? So mamaya compute natin kung magkano lahat. So ito guys, pagkagabi na kayo nag-grocery, mahirap mag-ano ng taxi kasi ubusan. Pero ngayon maaga pa. Ayan, pila-pila pa. Maganda pa, marami pa. So dito tayo. Oh. Ayan, bubuksan nyo na yan. So lalagay lang natin to. Yan. Oh. Oh. 안녕하세요. 세양침대요. Oh. Sarap guys, nakaraos na naman tayo na pag-grocery. Buhay na naman tayo. So mura lang, di ba? Affordable. So yun guys, maaga pa tayo nakauwi, nakabalik. At hindi kasi tayo pwedeng gabihin at talagang maninigas tayo sa lamig. So papakita ko sa inyo mga pinamili natin guys. So yun guys, nandito tayo sa kusina. Ito yung pinamili natin. So pakita ko muna sa inyo yung pinamili natin na karne. Yan. So ito ay karne na manok. Yan, legs, pamprito natin. Yan, yung malalaki to. Ito naman pork chop, diba? Ito naman yung katiting na prutas na pinamili natin kanina. Ayan, o, diba? Mahinog na siya. Ito yung unang karne na binili natin. As usual, chicken pa rin, legs pa rin yan. Legs pa rin yan, chicken. Yan. Ito naman yung picho, yan. So, puro prito-prito lang muna tayo guys. So, ito lahat to yung mamarinate ko to isa. At tapos, lulutuin ko na lang. Tapos, iinit-init ko na lang. So, ito guys, 4,000. 4,000 won. So, parang 200 pesos yan. 200, 4,000, 4,000, 8,000, 4,000, 12,000, 4,000. Tapos, 16,000 na to lahat. Plus, ito naman, 6,000. So, 16,000 plus 6, 22,000 guys. Sa karne lang, 22,000. Napakadami na niyan. Buong linggo mo na yan. Baka hindi mo maubos ang buong linggo. Baka 2 weeks mo na to. 22 plus 5, 27.
Plus, tinapay, 4,000, 31. Diba? Plus ito, 4,000 din, 31, 35. Ito, 4,000 din, ramyun. 30, 35, 39. Plus ito, hindi naman ako lagi bumibili nito, pero ito na to, kanina, diba? 1,000 lang, diba? 39, 40! Guys, isipin nyo lahat ng yan, 40,000. Diba? Oh, 40,000 sa dami niyan. Diba? Dito kasi guys, libre kaming pagkain. Pero kahit libre kaming pagkain dito, nagluluto pa rin talaga kami. Diba? Bonus na lang yung masarap na ulam doon. Pero bihira lang magkaroon ng masarap na ulam. So ito guys, makakasurvive na ako nito ng 2 linggo. Diba? So, sabihin nyo guys kung mura ba o mahal. Syempre mura, diba? Affordable. Ano ba naman yung 40,000 won? Weekly. Weekly mo na lang. 40,000 won weekly. Sa sinasahod mo na 3.5 million. Maski sa 3 million won na lang guys. Yung 3 million won is 120,000 pesos yun. Malinis yun, di ba? So sa ganong average na lang. So ibawas mo tong 40,000 won. Oh, sa 1 month, 4, 8, 12, 16. Sabihin na natin na 200,000 won sa isang buwan ang budget ko. Diba? So napakalaking tipid nung guys. So sabihin na natin na 3 million won minus 200,000 won, meron ka pang 2.8 million won. So yun na yung malinis ko para sa akin. So depende na sa akin kung magkano yung sisave ko, di ba? So yun guys, excited ako para sa inyo na ma-experience nyo rin kung paano yung mamuhay ng independent, mag-budget para sa sarili nyo. At sana makaipon din kayo, magkaroon kayo ng diskarte paano kayo mabuhay dito sa South Korea kung nasa man kayo. Kasi yung perang pinaghihirapan natin dito, pag dito natin ginastos ng bonggang-bongga, na syempre maliit lang yun. Kaya yun nagiging malaki kasi inuuwi natin sa Pilipinas, kino-convert natin sa peso, at yun ang pinaka the best. Doon natin gastusin. Puhunan, investment, di ba? So yun guys, maraming salamat at tiis-tiis lang talaga. Talagang titiis pa ba tayo nito? Di ba? Pero talagang ano na to. Nakakain natin yung gusto natin. Hindi tayo nagtitipid to the point na merong petsa de peligro yung tinatawag. Tayo, hindi tayo nasa-short, hindi tayo na ano, kaya blessed tayo guys. So lahat kayo, good luck. Saan man kayo mapuntang trabaho, sana sumahod din kayo ng maganda at makain nyo ulit ng gusto nyo. So good luck.